Hi guys, maayong hapon guys. Magkuan ta karon dinhi guys, mag mag karon sa unta ta mag mag habok sa tong tanom. Kaso gikapay ko guys kay panlaba guys. Kay kana ang naghapon kog panlaba tapos gikapoy ko. So di lang sa ta karon mag, maghabok. Ipakita ko lang sa inyo ang ako isang tanom. So karon atong bunga sa atong batong yan. So ayan, may naa pa siya gamay. So naa pa siya dako-dako. Ayan. So ayan, naa pa siya. Daghan na unta ni atong bunga atong batong guys. So ayan, ato siyang habukan unta. So kay kapoy ko. Ugma lang ta maghabok dinhi sa atong tanom. So pakita ko lang sa inyo ha. Dara ang atong ampalaya guys. Oh guys. Dako-dako na siya. Dako-dako na biya atong palaya. So ayan ang atong palaya. So ayan guys, ang atong ampalaya guys, dara guys. Yan ang atong palaya. Yan. So dapat ay gamay oh, dara gamay ang palaya. So damo-damo na siya, datay datay sibuyas oh. Di ba? Datay sibuyas. So ayan. So nanurok na guys ang atong mais diya guys, nanurok na siya. So ayan. So hanggang dito na lang yung ating vlog guys. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please subscribe, click notification bell para update ka sa lahat ng aking video na aking i-upload. Bye bye for now guys.